So, sabi ng biyanan ko, maglinis daw kami ng ref guys kasi may darating kami ng mga meats. So, ayan. Itatapon na naman yan guys. Sayang kung sa atin pa yan. Hindi talaga matatapon yan. So, ito yung akin. Ayan yung akin. Siyempre, hindi ko tatapon yan. Kakabili ko lang din yan. Tapos yung iba kong meats tsaka vegetable andito na. So, hindi ko alam hanggang kailan yan. Kung ano yung mga pinagtatap, itatapon nyo mamaya. So, let's see. So, mag-arrange na tayo. Kasi yan na lang yung natira. Konti na lang. Guys, nalinis na natin. Konti na lang. So, ito, may ang dami ng space sa mga darating nilang bagong stocks. So, ayan. So, ito yung mga tinapon, guys. Ang sayang. Dito sa, sa atin ako. Hindi ito matatapon talaga as in. Ayan, mga pinagtatapon na lang kasi na-expire na yung iba. Tapos yung iba na freezer burn. Tingnan nyo nga naman yan. Oh. Tinapay. Ayan. Ang daming pizza. Pizza bites. No, not, that's not pizza bites. Ayan. So, tapos na tayo maglinis. Tapos ito pa pala, oh. Ayan, na-expire na kasi yun guys. Kaka-stock dyan. Tapos nakalimutan na. Ayan, na-expire na. So, tapon na lang natin. Sayang, oh. Sa atin, ako, hindi talaga ito masasayang ba kasi. Lalo na yung mga ano, ang, ang mamahal kaya ng mga bilihin. Tapos ito, pinagtatapon lang nila kasi marami <laughs> silang imbak dito. Balatan ko yung naka-box guys. Ito, ano na to siya.
Just as the officer took Harlan away, the seventy-nine.
Hmm.